Magandang hapon ho, nanay.
Magandang hapon sa inyo.
Maganda nga po naman. Kaya gaya ano kanina pa diyan.
Kanina pa ho eh.
Kanina pa ho.
Ay nako, ay pasensya na kayo. Ako'y marami pang ginawa. Ako'y nag-alam pa ng kambing, nangumpay pa. Oh, nagpatuka pa ng manok. Kahirap nang walang kasama din sa bahay.
Eh, kayo ba'y walang kasama?
May nakita kang kasama ko.
Suplado naman ang mata rin.
Matuplada.
Aba, baka ini ang mata ko lang ang malabo, ang pandinig ko'y malinaw pa. Oh, sinong uuna diyan? Paano na? Oh, bigyan may nagpakaikot-ikot pa diyan.
Eh, ang sakit ho ng aking puson. Eh, ilang araw na ho.
Oh, may nga mo lang dinalayaan. Di nga at papulsahan. Eh, nako, buntis ka eh.
Ha? Paano naman ho nangyari? Wala naman akong bahay bata.
Eh, bakit tayo meron ka?
Oo.
Oh, hindi ka nagdadala tayo eh. Kaya iinom mo ng kape at mamaya wala na yan pagliyok. Uy na doon. Kala ko may totoong nabalis ito. Yung nag-iinarte pa. Oh, sino sunod?
Ako po.
Ay, may pagkakalayo mo. Anong gusto mo? Palalapit sa iyo. Lapit din ay. Papalawang kita na rin. Anong iyong nararamdaman?
Hindi po ako makadiretso ng tingin.
Aba, hindi ka naman duling. Hindi ka naman balirak. Aba, hindi mo katingnan diretso. Nga, titingnan ko. Eh, wala ka namang danyo. Wala ka namang balay. Aba, eh, ikaw ay may utang.
Kung marami po eh.
Ay, di kaya hindi makatingnan diretso. Puro ka utang. Yung bayaran niya, buwi ka doon. Wala'y mautang, ay. Gagarutihin kita na rin. Dali! Ah, sino sunod?
Ako ho.
Ay, bigyan na diyan. Lumipat ka na din eh. Baka may baka tinalipat agad. Ay, naghihintay pa ng tao eh. Papaluin kita na rin. Kung naiyamot sa iyo eh. O, anong iyong nararamdaman?
Ako ho ay magpapatawas.
At bakit?
Bakit ga ho ako iniwasan ng mga tao?
Ay, bakit daw?
Ay, ang tingin daw ho sa akin ay parang kambing eh.
Aba, ay kakaiba yan. Ay, teka. Ay, nako. Ay, dapat kang tawasin. Tay, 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 tay. Klase ang kamay. Huwag mo lang ibababa. At tinatawas pa. Oh, babae, yung kabila. Oh, asbok eh. Oh, matatapon pa. Oh, babae, yan. Tapos na, natapos na kita.
Tapos na ho yun?
Ay, oo.
Anong klaseng tawas yun?
Eh, kung gusto mo liliguan pa kita? Ha? Eh, inayamot ako sa yan. Mga wala pa namang kwenta mga pinapagamot ninyo o inaabala ninyo. Tinamaan kayo ng magaling.
Tek na yan.